Ay guys, naputol kanina yung live ko kasi na ano, nalubat ako. Baka ano, baka may makapag-ano sa akin. Hindi ko alam na ano. Ang tagal ko na hindi pwede makapag-follow. six thousand seven hundred higit pa lang yung followers ko. Tapos nag-follow din naman ako ng six thousand higit. Kasi siyempre pag pina-follow ka nila, pa-follow back mo rin. Kaya ganun ang ginagawa ko. Hindi ko alam, restricted ako or hanggang ngayon. Or, or may na ano lang ako, napindot lang ako ng ano. Kasi things ko. Kain ako ng rice, kain ako ng tinapay. Kahapon kasi the whole day ako kumain. Nag-diet-diet kunwari ako, di naman pala kaya. Bahala na si Batman. Ang hirap mag-diet na may mga iniinom kang gamot. Kaya yun ang inaayawan ko dun sa nung nasa Saudi ako. Kasi pag uminom ka ng gamot, tapos wala kang kain, ang hapdi ng tiyan mo. Hi, Alexis! Kumusta si papa mo? Hindi na kami nakauli yun ng ano, Tarlac. Very slow connection ako. Kumusta si papa mo at saka si mama mo? Halika, baby, labas ka dito, dali. Halika, dali. Yung mata mo dikit, anuhan mo ng ano, dali, tubig. Huwag mo ganahin kay mano. Huwag mo anuin. Basahin mo ng tubig, dali. Punta ka sa C R. Huwag mo lagyan ng sabon, ha. Ma-irritate yan. May sore eyes siya. Baka magka-sore eyes kami lahat.
Nak, binigyan niyo ba si Ate Joanna kahapon, nak, doon ang pangbaon niya ngayon? Joshua? Sarap magkatay ng manok. Kaya lang, ang manok lang asawa ko, ang liliit pa. Mayroon mga malalaking manok, bawal naman. Slow connection ako, nak. Check mo nga yung ano, nak. Wi-Fi. Busog na ako. Gusto ko lang sanang itanong kung sino yung nakaranas dyan ng hey, player. Hi, silingan. Nak, anuhin mo nga muna, nak. Pasok dali. Ah. Bossing! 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 Pasok dali. Pasok. Bossing! Hmm, bahala kayo. Huwag kayo manghabol. Slow connection ako. Hi, silingan.